Okay.
Pwede na.
Game.
Binuksan na po.
Video. Yan nga pala mga madamdamin.
Tinggalon ta na yung barang. Na ito talaga ni.
Ang samuyang ipon.
Ipon challenge.
Ayan nga po pala guys yung aming ipon.
Ano ba?
Hindi ko po alam kung ilang taon yan. Basta binuksan na po namin ngayon kasi baka kalawangin na yung mga tig 20 pesos na coins.
Sobrang bigat mga madam, hindi na kaya.
Kasi marami nagsasabi na baka daw kalawangin na eh kasi matagal na daw pong na-stock sa alkansya.
Yan, mga baton.
Ayan, kaya pansin nyo naman po, hindi naman po nangitim or nangalawang yung mga tig 20 natin na coins.
Yan.
Ayan. Diba?
Kuya, boy, pangubusin, boy.
Malinis naman po siya. Salamat sa Diyos.
Kasi nakabigat ha.
Bibilangin natin yan guys maya-maya. Nga pala guys, baka akalain nyo sa pag nagmamayabang kami.
Challenge to.
Hindi po. This video is not to brag. Nagbibigay po ito ng inspiration para naman po kayo makapag-ipon. Di ba guys? Kahit mahirap po yung buhay natin, hindi po hadlang para tayo makapag-ipon ng pera. Kahit sa pabarya-barya lang guys, katulad nito oh.
Pang YouTube. Kaya mo lang siya dyan.
Di ba? Kapag may goal po kasi kayo, may paraan, di ba? Pag gusto nyo, laging may paraan, di ba? Kami po ay dumaan din sa matinding pagsubok, nawalan din po kami ng trabaho, yung hobby ko. Pero hindi po yun hadlang para po makapag-ipon pa rin kami kahit pa konti-konti lang po, di ba? Siguro po naipon namin yan sa loob
Pang reels naman.
Iyo, pang reels naman.
ng 3 years ba?
Sige lang, sige lang. Maubos na ba?
Kaya mga madam, kung meron kayong pagkakataon na makapag-ipon, kahit kaunti lang guys, kahit sa araw-araw pa konti-konti lang. Ayan, pwede po kayong makapag-ipon din guys. At hanggang dito na nga lang guys, nagtatapos ang aming munting vlog.
Ops, maubos na.
Abangan po ulit ang aming vlog sa
Di pa.
Maubos na.
susunod na video.
Ops, stop ko muna.
Thank you for watching.